Okay, mga suki. Sabayan mo kami magkakain na ng pamahaw ng almusal. At ang kauban ko ay si Kengkeng at saka si Duray o si Ate Tyra. Yan, si Kengkeng magkakain ng longganisa. Ang ulam ay longganisa at saka hotdog. <laughs> Nahay! Nahay! Ay, ako ay makinamot ra magkaon. Dali. Sarap na sarap. Kini ra mo, King?
Pogi, pogi, King.
Longganisa ra mo? Oh, longganisa. Dili ikaw. Ha? Basta ito. Sarap. Butang sa tubig tayo. Sa mag-inom. Sarap. Ang hotdog kisawsaw sa kuan sa sawsaw sa tuyo. Na may limon ug suka. Ate, dali na ate. Ate. Dali na. Ate, oh. Dali, dali. Dali.
You think you can mess with me?
May anong guys?
Tuyo na galit ko.
I have no parents. My dad is gone.
You're wrong, dear. I know it's been a while, but please let me.
Listen, mister. I'm not your daughter. So stop lying already.
Ate, oh.
I don't believe it. You have to be her. I know it. You're my little hippity.
Inom na ka? Ha?
How could you come back after you abandoned me and act like nothing's changed?
Hippity, I.
Don't call me that. Just leave me alone.
Dito na.
Oh man, this is so sad. But happy. I better take another.
Mana? Ah, tugsok ang magtugsok dahil si Jaduray.
Dito sa. Oh. Yeah.
Dugmo ka gani sa kamot. Kay gabi gani arang kahayang di ko kadugmo kay Kingking. Ate ah!
Hayang ka manggod.
Ate! Dali na. Dali dere. Eh, <laughs> nagkaon og longganisa na si Kiting. Ah! Ah! Dali na. Ang lang. Ah, na oh. Ate ah. Sarap magkaon ng magkinamot.
Nalaman ko ang totoo. Ang reporter na naglantad ng iskandalo, kakalabas pa lang ng clarifying statement.
Dili.
Nalaman ko rin na binully siya ni SSG 500,000 yuan.
Bye. Dili. Ate oh.
Pansamantalang nagsuka ang Ito ay imposible.
Ate oh.
Sinuhulan mo ang mga mamamahayag upang linawin ang kanilang mga pahayag. Imposible. Napakaaway mo sa akin. Hindi kaya may gusto siya kay Jobu. Babae na ako ni Amo 5 taon na ang nakakaraan. Sa puso niya, mas mataas ang status ko kaysa sa'yo. Ngayon alam mo na, ang lahat ng ito ay laban ni Song Zuyer para sa'yo. Ang mga paraan na ginamit. Pero paano ka nagtiwala ng buong puso sa walang kabuluhan? Tulungan kang makaahon sa krisis na ito. Ngunit patuloy kang nagsisinungaling sa akin. Sobrang disappointed ako. Hindi si Amo. Siya ang nang-blackmail sa akin. Manahimik ka, Song Zuyer. Kailan ka naging tanga? Hello, mahal. Alam kong mali. Pwede ka bang dumating ng maaga mamayang gabi? Gusto kong humingi ng tawad sa'yo ng maayos. Honey.
Di man sila pastor.
Katahimikan. Ito ay paliwanag na ibibigay mo sa akin.
Ha?
Umalis ka agad si Song Zuyer sa bahay ko.
Bago ka ba
Gusto mo akong itaboy dahil sa babaeng ito. Binabaliwala mo ba ang pagkakaibigan natin sa loob ng maraming taon? Gaano man katibay ang pader ng lungsod, may mga bitag balang araw.
Try this
Huwag mo na akong guluhin, Song Zuyer.
Ate ah. Ah.
Natutuwa akong makita kang asong kumakain ng aso sandali.
Anong pagkakaibigan meron ako sa'yo?
Ate, oh.
Itigil ang pagiging napakagulo. Anong ibig mong sabihin? Ako para sa'yo. Dahil ang best friend ko. Sa pangalawang pagkakataon sasabihin ko, umalis ka sa bahay ko. Tinamaan mo ako. Sinasabi ko sa'yo, para sa aming plano, kahit anong sama ng loob mo, kailangan mong tiisin para sa akin. Si Ako Xiaomian ay sadyang lumapit kay Xiaobao. Gamitin si Lindsay para takutin ako at inilantad ang aming relasyon. Kagatin mo ako pabalik. Sigurado akong alam na niya ang tungkol sa relasyon namin. Ibig mong sabihin ay sadyang ayaw niya sa akin.
Bigat.
Tiwala sa pagitan. Tama. Siya ay nasugatan at nagkaroon ng 1,000 gintong barya. Paano ko magiging handa sa sugatan ng walang anumang pangalan o katayuan? Malapit pa rin kay Xiaobao. Matapos niya akong palayasin, hindi na siya makapaghintay na pumasok.
Ate, ah. Tuyog.
Natatakot
Ay, ayan si Jawat.
Hmm? Ano? Hmm? Ate, ah. Huyog? Ay, huyog man na. Huyog. Oo. Yung man huyog.
Ang lahat ng ito ay kalokohan.
Ate, ah.
Dali, dali, dere. Pagkuha, kuha baso, butang tubig. Kuha baso, lakaw. Baso.
Kuha ba ito? Gumati naman eh.
Kuha tubig.
Anong ginagawa mo?
Ako tinuya?
Papa niyo. Giil mo? Ha?
Nakalimot, manggod ko pa yun.
Sabi ko tutulungan talaga kita.
Dali na, ate, dali na.
Nako, ikuha mo lang yung prutas at hiniling na kainin mo.
Ate, ah.
Napakabait mo sa akin. Sige, ipaubaya mo na sa akin ang trabaho. Huwag masyadong mapagod.
Joy.
Anong lamang para sa proyektong Langkian? Ang bawat item ay kapaki-pakinabang para kay Lin.
3. Anxiety. 3. Joy.
May mali ba talaga kay Ako? Sasabihin ko lang na malapit siya sa'yo. Masama ang intensyon. Hanggang sa
Mahinggo ta ka magduwa.
Lahat sila ay tumutulong sa akin na mapanalunan ang 50 milyong proyektong ito.
Wala.
Halos patayin ako ng selos mo. Nasira ang plano. Naniniwala sa akin si Ako.
Kang
Eh di sabihin mo sa akin. Ano ang layunin? Maaari ba siyang magsama sa
Ah. Hmm? Duwa mo ako.
Ate, oh. Ate, oh.
Ang katapusan ng linggo ay bumalik sa lalong madaling panahon.
Kaya na mati ka.
Ate.
Tawag ka sa atin.
Madali na ka mo. Dali na. <laughs> Nagtawag si Jeje ate. <laughs> Oh. <laughs> Kaya huwag na kanon day. Palit na ko nun. Kung na rin mo king? Tatay.
Tuyok. Nahuyog.
Huyog. Huyog.
Hotdog. Longganisa.
Diyan na ka king. Kay mag-inom ko.
Sayang. Ayaw! Hawa ha.
Huyog ka, King. Ate, pag-inom na, sige na. Ate! Pag,
Oh.
Eh.
Colgate, itong butang sa lamesa.
Ate! Hoy! Dahil ka mag-inom ng kuwan. Dahil siya.
Ang ina ng babae ay malubhang may sakit. Hindi na marami ang oras. At ang tanging pag-asa ng kanyang ina ay makita ang babae na ikakasal. Ang babae nagtanong sa kanyang ina upang hubarin ang kanyang
Uy, ganda yung syrup nga. Vitamin.
Hindi.
Ang mabuting kaibigan niya ay kusang nagpakilala ng isang tao sa kanya. Kaibigan niya noong high school. Isang graduate ng kilalang unibersidad. Ano ang itsura niya? Siya rin ay isang napakagaling na talento. Kung hindi dahil sa pressure ng kanyang pamilya. Pero wala tayong pagkakataon pareho. HMM. Kaya, ipakilala mo siya sa akin. Sige, pumunta. Nagkamali ang babae sa pagtingin sa numero ng mesa ng
At kami ay natatapos ng kumain. Ngayon, maglinis na naman ng sala. Thank you for watching sa ako video.
Personalidad.
Thank you. Paki-subscribe.